Bakit tayo nandito sa function room? May event ba?
Nigel,
Oh, Reverend.
is she here yet?
No, but let me introduce you to my mom.
Nigel!
Hey.
Anong meron? May meeting ba tayo?
Ay, hindi ko nga alam dito kay Nigel eh.
Let me introduce you first to my friend here, Reverend Mateo. This is my mom and my soon-to-be wife, Angeline.
Ano ka ba, Nigel? Nakakahiya naman din sa kasama mo. Pleased to meet you, sir.
Angeline, don't worry. Hindi mo kailangang mahiya kay Reverend dito dahil alam ni Reverend ang lahat. Siyang tutulong sa atin.
Tutulong saan?
Reverend Mateo here, he is going to officiate our wedding. Magpapakasal na tayo ngayon din, Angeline.
Nigel, anong pumasok dyan sa utak mo at ginagawa mo to?
Ma, what's wrong with me marrying Angeline? Ayoko na magpatumpik-tumpik pa. Look, this might seem a little bit drastic, but I realize time is no longer on my side.
Nigel. Nigel, hindi ba nag-usap na tayo? Gagawa tayo ng paraan.
Oo, pero Angeline, ito lang alam kong paraan. Okay? Kung natatakot ka na baka ma-technical tayo, don't worry about it dahil nobody has to know. Maraming secret weddings ang nangyayari sa Pilipinas ngayon.
Nigel, hindi natin ito makukuha sa ganitong pamamaraan.
Angeline, tama na to sa ngayon. Okay? Ibibigay ko sa iyo yung dream wedding mo pagdating ng panahon pag... You know.
So, klaro naman pala sa'yo ang lahat eh. Eh, bakit mo ba pinipilit ang hindi pwede?
Dahil pinipilit ni Marcel ang sarili niya kay Angeline, ma. Naninigurado lang ako.
Bakit, Nigel, wala ka bang tiwala sa akin?
Look, Angeline, ginagamit ni Marcel panlaban ang kasal niyo. At lalabanan ko siya. Kaya kitang pakasalan sa lahat ng simbahan, sa lahat ng oras kung gugustuhin. Okay? Let's just do this.
Alam mo ba kung anong gusto ko, Nigel? Yung mamahalin ako ng taong mahal ko. Hindi dahil sa kasal kami o dahil sa kasulatan na bubuklod sa aming dalawa. Oo, kasal nga kami ni Marcel. Pero Nigel, ikaw yung mahal ko. Hindi ba ba sapat yun sa'yo?